Yan.
Patay na ni
Hmm? Kawawa naman, oh, may patay na pusa.
Hello guys.
Hmm?
Ha? Mga pinalang dito.
<laughs>
Ano pa nita?
Oops. Guys, oh, may tubig. Galing dagat to. Ilog to siya, papuntang dagat. Ha? Going there is the, ano, the sea. Sige na, anak mo. Dito meron yan dito. Kailangan walang tsinelas. Ito yung palm. <laughs> Palm tree. Walang dadadaw takot tsinelas. Ano ba? Sige. Ay ko, dada tsinelas, sino madala tsinelas? Kuan, ikaw lang na pagdala tsinelas. Dali. Dito kami naghanap ng toway. Ay ko.
Ito ay.
Mm-mm. At sugar, dito may palm. Ah, oh, nakakuha na ako, nakakuha ako, nakakuha ako, guys. Kapte, kapte, Ray, kapte. Kapte.
Re,
Dali. Ay, pag, parang nakakuha na ako, guys. Oh, di ba? Oh. Nakakuha ako. Ganyan.
Re, re, sunod lang.
Yan, inaapak-apakan lang to.
Age! At chinilas na trap.
Ito
Natrap, ha?
Ano?
Adto na.
Can I see?
Nandito yan sa ano, gilid ng palm. May tubig kasi, kaya hindi as in masyado makita. Pero pag umaano, pag dumadaan ka, na ano mo yan, nafe-feel mo yan sa paa mo.
Dahil ito din ikaw
Pa parang nga nala, ah, kuan, ah, ah, ah. Shh. Ay ko. Ayan, parang may na, ano ako, may na-feel ako sa paa ko.
Mga sinusugad mo lang hiya.
Ito, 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 na-feel ko. Oh, oh ay, kuha din akong til, ay. Adi man. Ayan, di ba? Oh, kaptire, dali na rin. Ano ba yun nga? Kuan, kahinay. Yan, yan. Inaano lang yan dito.
Susugad ate, susugad na kasi hiya.
Pwede yan anuhin lang. Apaka.
Oo. Butang,
Yan, ginaganyan-ganyan lang yan.
Adi lang hiya gilid.
Ganyan.
Adi. Adi lang hiya gilid.
Dito tayo sa kabila. Agoy ko.
Kailangan mo kapaw.
Agay, agay. Yan, agoy. Uy, pag... Aray ko, aray ko.
Adi lang hiya ligid.
Ah, oh, nakakuha si ano. Dapat tingin.
Ay, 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 ano ito video kita.
Ayan. Ay! Crab, crab. <laughs> Crab. Ayan, ginaganyan lang yan. Pag ayaw mo gamitin yung kamay mo, gamitin mo paa mo.
Adi mo talaga hindi din kung baka sugad-sugad ka na.
Ah, mayroon dito, oh, maliit. Oh, ayun.
Adi, nakakuha.
Adire, pero pwede pa ito padakuon.
May lari.
Aray ko. Ganyan, ganyan lang yan. Kasi nasa ilalim sila ng lupa.
Ayan, pamiling na liwat ako. Pero kasi ya klaro kay mga
Aray ko, saan ako dadaan?
Hmm.
<laughs> Ganyan-ganyan. Ah, nakakuha din si ano.
Ay, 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 dada daw kinay si.
<laughs>
Susugad-sugaran mo lang hiya.
Ganyan-ganyan.
Diyan. Actually, ate.
Papay tugod ti dire.
Ate, damo talaga hiyas. Kung dito kita mag-start, tapos susahiro natin ti pakadi, makakadamo kita. Ayan o.
Papin niya kay kuan.
Susugaron mo lang, di ba? So, dito.
Oo.
Kung susugad-sugaron mo lang kasi ada hiya ay larom.
Oh, ito, ito, oo, oh, oh. Oh, ayan, di ba?
Oh, ayan o. See?
<laughs> Di ba?
Oh, naman.
Da, pakita, pakita.
Wow. Dada.
Oh, di ba?
See? Dada mo talaga hausak nito.
Alam nyo guys, ang sarap ibalik yung yung dating mga ginagawa namin.
Nangunguha kami ng mga mm, nangunguha kami ng mga nyog.
Sarap ibalik. Kaya ito. Oh. <laughs> Kakuha si Nula. Yung mga batang rich kid noon, yung mga rich kid noon ay hindi to alam.
Sabi ako
Tapos mamaya kuha tayo ng ano, palm fruits.
Yan, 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 yan lang. Parang dito lang yun sila eh. Ginaganyan lang.
Dati malalaki yun. Siguro, siguro ngayon hindi na lumalaki kaya nagkukuha man.
Dami ko dito. Lang, dili.
Agoy.
Nakakuha ka na naman.
Ayaw sugaray pag video.
Da?
Ikad ig, igbalabag kay para makuan.
Di pa, di pa, di pa, di man.
Ma-post mo YouTube. Aray ko.
Ayun, see?
Aray ko niya, aray. <laughs> Dapat tingin.
Hmm.
Yan. Sige. Ilag Hay naman ang sibot. Ano ka ba siya? Halika ni siya, tatsinilas. Kuha na kita yung palm. Adi man, palm. Ay, ay, ito man. Yan, nakakain to siya. Ito. Yan. Nak Kaso ito siguro ano na yan siya, um, yung matigas na. Maghanap tayo ng ano, ng pinaka baby pa yung laman. Oh, nakahanap din sila. Oh, marami na. Iganan mo nga siya. Oh, marami na. May pangulam na. Kahanap. Hay man ang bulo.
Ayan.
Oh, di man. Ito yung gagamitin namin. Gamitin namin itak. Parang may ano to, may nest. Ano, may nest sa taas.
Hala, may kuan tuman.
May nest sa taas, oh.
Tuman rin may salag.
Kain.
Salag.
Ay, isang, ah, di na.
Ito, yam, yam.
Ay, sala.
Ito, ewan ko kung ano to siya. Ito, sige nga, mga bata niyo.
Ah.
Ito. Hoy, mau, sige, mahulos, ha?
Bukol ta, bukol ta.
Ma, mahulos ay.
Ah, uh, uh.
Ba, ba, ba.
<laughs> Iya.
Kanino cellphone?
Kami papa.
Mm.
Iba pa, mahulos ito. Ito, at try natin kung...
Mm. Try natin to mamaya.
Lulumos ka
Oh, tara, tara.
Mm.
Payas kira pag, pag video. Kita ah. Ano okay pa?
Ayan na siya.
Ano na ay?
Na.
Ano na siya? Ah, matigas na.
Oh. So, matigas na siya. So, kailangan natin maghanap ng, ayun!
Maghanap ng ano. Ha? Ha?
Ayun, maghanap ng mas, ano pa nito.
Ayun, mayroon doon.
Ako, bi, hindi ako, bi. Here, nakakita ako ng mas, ano pa.
So, ila, eh, tapon na natin ito kasi ano na siya. Hindi na siya masarap kainin. Matigas na. Kumbaga, butong na.
Balong na.
Ano na siya, hindi pa.
Ay, di pa. Wala pang laman.
So, kailangan ulit natin maghanap ng iba.
Mas ano-ano pa yan. <laughs> Mas elder pa dyan.
Yeah. Let's try. Try and try, sabi pa.
Mas older.
Okay.
Let.
Tara, dun, dun.
Adto kanda Chester, damo ito.
Stop, anay.
Pula, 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 pula.
Hmm? Agoy, agoy. Oh, pwede kita din makabiling hin kuan, hin sisingan kuan.
Pa, sa unahan.
Tawag hini. Sisingan suso. Awan pa ito, kuan nga ni. Saringa. Ito guys, matalim to siya. Dapat umiiwas ka dyan. Aray ko, piste. Kasort na pagod ako. Tuda sa kinin yan. <laughs>
Yung mga paha. Yung dating ano, kabataan pa namin ito, naglalagay kami sa daan ng ng mga tinik, no?
Ang mga paa nga kuan.
Yung mga tinik para yung dumadaan is matapakan nila. Oh, ow!
Tatrap sila.
Trap sila.
Dito kami kukuha ng ano.
So, kailangan mo lang kahit anong oras mo kumuha. Ah, ito?
Oo.
Ito.
Nga di yung bulo.
<laughs> Kanabi ko na.
<laughs> Ako, ako daw, ako, ako.
Okay.
Ano,
Nangawat kita.
Mahinga da, gadi ko dito.
Hmm.
<laughs> Nauuhaw na.
ah, ah.
Nene.
Manikleg, pakuha ah. Ba!
Ang baba lang niyan.
Hoy, nga di, dali!
<laughs> Okay lang. Okay lang. Kasi ano naman eh, sabaw lang.
Ba!
Sabi,
Tawag dito.
Langgam.
Ba!
Yan ang babaw lang.
Andito kami! Nawala ko rin.
<laughs> Siya. <laughs> Okay na, nakakuha na kami.
Ba! Hoy! Yan, daming langgam.
Tinawag ko na yung Jerome yan.
Hoy!
ah, ah.
Ate kami!
Ah. <laughs> Karoon nga to si Kira, sagad.
Ay, sugal kita.
Oo. Dali. Ate siya, mukhang ka.
La!
Hoy!
Magsasabaw!
Hoy! Hoy! Ah, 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 ah! Hoy! Hoy! Ah! Oh, oh, oh.
Hindi mo alam kung matatawa ka na lang or...
<laughs>
Yan ako.
Kero man. Hmm.
Halay, gurong.
Oh, ay naging...
Yan, yan siya guys. Ah! Oh! <laughs> Hindi masakit ito.
Okay, ambot nga haw. Mura na like sulod na sibot.
Isulod na niyo, sibot, ikadto.
Iba, igsulod nga to sibot.
Sabi.
Tas pwede man ani, ani ba din hinala niyo bubutang. Dali, ikuan nga to gurang. Hara, di pa man kita harayo. Di pa man lang kita dali kay di man kita makatok. May tubig pa. Nasa kabakhawan kami. Di kita makakabiling nga to kayo may tubig.
Adi man, may mga
Yan, nakakita kami ng ano, ng tawag nito, yung oyster. Yan. <laughs> Buhi na rin.
Ito. Pidglitat na ko lang.
Two, three, go.
Adi di kami maharam ako maharam. Doon na, wait lang. Nay. Hmm. Ito. Hmm.
Niguro gud Ray.
Ibubuka kita.
Dapat mawate. Okay, may sulod.
Ah, it's okay.
<laughs> May laman daw, maganda yung laman.
Look, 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 look. Ay! Shut.
Ay, Guerra.
Oy, okay man na.
Tagi ako, tagi.
Mara sa balit. Ako dati eh.
Wait lang.
<laughs>
Okay lah hiya. Oh, ay,
Adto, natatanggal.
Dari pares kanina.
eh, okay.
Ang tagi. Tagi, tagi. Ito yan siya, guys. Ito, yan.
Ako ti ay masal.
Aknaw ka na murulan. <laughs> Namula na daw. Dubong ko kayo na daw kita diditkuan. Paso. Yan, guys.
Here, here.
Hmm. Masarap siya. Baga ano ba Tagalog niyan?
Masarap siya.
Yung manatok.
<laughs> Last, last.
Hindi ka makaon.
Mahal ini ha Bohol. Ano ka?
<laughs> Mahal to.
Mahal ini ha Bohol. Bibili mo din ice cream.
Didilanay kita na.
Mm-mm.
Libre.
Libre. Ay!
Okay.
Oh.
Okay, okay.
Bukod ko pa.
Mm.
Go.
Ano ito?
Jesus, Jesus. Aman ini.
<laughs> Tagi ako re.
Wait lang, makiring na lang.
Anay, wala pa ko nakatilaw.
Go.
Wow, murag matikot dilaw. Katilaw na ulit ya kanina.
Ore. Sapa, dulo ni sapa.
Mm.
Yeah.
Yan, yan siya.
Masarap siya.
Sorry, dali, ako na lang magbubuka rin.
Ano?
Malubit. Lapok-lapok ka di ka.
Eh, ako na magbubuka rin.
Kulang na, kulang na.
Hmm.
Ran, di ka makaon.
Last, last. Mahal ini ha Bohol.
Sarili-sarili sila.
Ano ka? Mahal ini ha Bohol. Bili mo din ice cream.
Yan na, libre.
Mhm.
Libre.
Medyo butong-butong na kasi siya.
Kape daw, bi, kape daw, bi.
Ay!
Ore! Takot. Awa, di man yan.
Okay. Okay, okay.
Mm. Mm, dali ko na.
Jesus, Jesus.
Ikaw lang kita nin kuam. <laughs> Lapukon.
Sapa, dulo niya sapa.
Ito, may da siguro dito mga toway.
Mm-mm. May dadi dapat pakita mo natin.
Okay na hiya.
Sari-sariling ano?